Kai Sotto pumuntos ng twenty-six big points, eleven rebounds sa twenty-eight minutes of play. Talagang clutch ang mga moves ng ating kababayan na si Kai Sotto. Talagang dumarating na lang ng kusa ang puntos at magandang assist kay Kawamura. Talagang Kai Sotto, mas tinaas pa ang kanyang pinakamataas na puntos at talagang labas na labas na labas na ang kanyang laro at binababad na ng kanyang coach. Talagang quality minutes ang ating kababayan na si Kai Sotto. twenty-six points, eleven rebounds sa twenty-eight minutes of play, eighty-five Chiba Jet at ninety Yokohama. Talagang Kai Sotto nagpasiklab at talagang mga mala T S F na ang laruan ng ating kababayan na si Kai Sotto at nakikita na ang worth. Talagang quality minutes ang ating kababayan na si Kai Sotto. Double-double, twenty-six points, eleven rebounds sa twenty-eight minutes of play. Congratulations sa Yokohama. Abangan.